Ako'y karaniwang tao lamang.
Ganito ho ang paghahanda ng mga sakahan uh, in preparation sa pagtatanim po ng palay.
Kayod kabayo, yan ang alam.
Uh, yung sakahan po ng palay eh, talagang biro-biro ang ano, paghahanda.
Karaniwang hanap buhay, karaniwang problema, pagkain, damit at tirahan. Di ko kabisado yang siyensya. Ako'y nalilito sa maraming salita. Alam ko lang na itong planeta'y walang kapalit at dapat ingatan. Kapag nasira, sino ang kawawa? Karaniwang tao, saan ka tatakbo? Kapag nawasak iisang mundo. Karaniwang tao, anong magagawa upang bantayan ang kalikasan? Karaniwang tao, saan ka tatakbo?